One message being sent by Speaker Romualdez: ako ang pinakamatigas dito sa Pilipinas. Kaya ko kayong lahat. By making Congressman Sandro Marcos the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the president cannot even control his own son. Uh, General Appropriations Fund para matakpan ang kanilang uh, malaking kasalanan dito sa sambayanang Pilipino. Para sa halip na ito pag-usapan, ang pag-usapan siyempre yung impeachment sa inaakala nilang malaking storya. At alam niyo ba, ang tingin ko dyan, kahit papano ay isang uh, master stroke yan ni Speaker Romualdez. Bakit ko sinasabi? Bukod sa ito ay pantakip dito sa malaking news ng insertions na ngayon ay nasa kataas-taasang hukuman at pati na dito sa piskalya sa Lunes, ah, isang purpose yan. Number two, ipinakita, pinapakita dyan ni Speaker Romualdez na the president is not in control. He is the one in control. Bakit? Sapagkat publicly, sinabi na ni Pangulo, ayaw niya ng impeachment. Sa kabila ng sinabing yun ng Pangulo, ay isinulong pa rin niya ang impeachment. Not only that, by making Congressman Sandro Marcos the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the president cannot even control his own son. Di ba? Number three, pinapakita niya sa Iglesia ni Cristo na para bang ibig niya sabihin, hindi ko kayo kailangan. Kahit mag-rally kayo laban sa impeachment, yung kahit nakakuha kayo ng dalawang milyon nationwide na mag-rally against impeachment, hindi namin pakikinggan yan, hindi namin kayo kailangan sapagkat yung two hundred forty-one billion namin ay mas maraming mabibiling boto kaysa sa boto ng Iglesia as a bloc. Yan po ang mga mensaheng isinusulong niyang impeachment na yan eh. At number four, dry run po ito. Sapagkat kung hindi man matutuloy impeachment, etong kongresong ito, because of lack of material time, pwede ulit itong ulitin after the one-year moratorium at pinakita ni Speaker na siya ay may supermajority na anytime kaya niyang ipa-impeach si Vice President Sara Duterte, and indirectly, pinapakita niya that he's, he can hold the president hostage. Why? Because siya mismo, kaya niyang ipag-impeach pati ang presidente. So, by doing this impeachment right now, there is one message being sent by Speaker Romualdez. Ako ang pinakamatigas dito sa Pilipinas. Kaya ko kayong lahat.
Salamat.
Sir, ah, kasama po ba kayo sa legal counsel ni Vice President Sara sa impeachment?
Ah, hindi po. Eh, yan naman eh, hindi tayo pwedeng magpresenta eh. Ma, that is unethical. Kailangan eh, lumapit siya sa akin.
Besides, I, I don't think so kasi hindi ko naman po kilala si Vice President Sara Duterte. Personally, I've not even met her. Not even once, actually.
Attorney, um, ano po masasabi niyo sa mga congressman na pumirma sa impeachment ni B B tapos ang nirarason eh wala po silang choice kundi pirmahan gawa ng i-hold ang kanilang budget for uh, mawawalan silang budget?
Eh, that is a matter between them and their own uh, respective consciences. And it's a matter ng kanilang konsyensya.
Hmm.
Oo.
Sir, na pwede po bang matanggal si Martin Romualdez if in case, alam natin yung kaso, mahabang proseso ito. If in case matapos na yung election tapos yung uh, by commission na yan, pwede po ba siyang matanggal as uh, congressman?
Eh kung if he's found to have falsified uh, legislative documents, eh, maaring one of the accessory penalties could be disqualification from public office, either temporary or perpetual. Ah, so, kasama po yung accessory penalty pag ikaw ay convicted with finality ng isang criminal offense. Pero matagal pa yan eh. Malayo pa yan.
Ano oras kayo mag-file, sir, sa Lunes?
Ah, ten thirty sa Lunes.
Sa, saan po yan sa saan po yan sa D O J?
Oo. Sa, di, dito sa City Prosecutor ng Quezon City.
City Prosecutor.
Sapagkat yung ang uh, House of Representatives ay saklaw ng teritoryo ng lungsod ng Quezon, doon po nangyari ang krimen ayon sa aming uh, pananaliksik at syempre, in a criminal case, venue is jurisdictional. Kung saan nangyari yung krimen, doon ipa-file yung kaso.
Salamat, sir. Salamat.
Attorney, may mensahe ka po ba sa mga pumirma na uh, suporta sa impeachment ni V P Inday?
Thank you, thank you.
Well, wala, wala akong mensahe, di ba? Bahala sila sa buhay nila.
<laughs> Okay.
<laughs> Na magpaliwanag sa kanilang
Salamat, salamat.
Uh, thank you, thank you po.
mga constituents.
Sir, may mensahe ka kay Dan Fernandez. May mensahe ka kay Dan Fernandez.
Oh, wala naman, wala naman. Kaya lang, alam niyo na eh, itong si Dan eh, parang, alam, alam niyo, kaibigan ko yung si Dan. <laughs> Walang biro, nag-free concert pa nga ako doon sa bagong Coliseum niya sa Laguna noon eh, a few years back. May video pa ako. Kaya lang, actually, nung naging congressman, medyo nagkaroon ng poder, parang iba na ang uh, timpla niya.
Hmm. Thank you, thank you, sir. Thank you, thank you.
Hindi, iba na!
<laughs>
Sabi ko, iba na!
Padaan, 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 padaan. Salamat po, salamat. Ayan si Attorney uh, Topacio. <laughs> Ayos ah. <laughs> Salamat. Okay, okay.
Iba na eh. Wala akong sinasabi, ha?
Oh. <laughs>
Iba na, iba na talaga eh.
Ayos.
Iba na talaga eh.
Okay, okay.
Okay na.
Ayan, like, like, like po tayo mga kababayan. Ayan o. Saan si Uncle Biboy? Nakita mo yun si Uncle Biboy? Si Uncle Biboy, nakita mo? Si Uncle Biboy ba? Wala pala. Andyan din pala sila, ano, sila Truman Agency. Sama din pala. Baka, nandito, aywan ko, baka nandito din si, ano, si P R R D, hindi lang nag, ano. Nandito halos lahat ng mga member ng uh, P D P, mga kababayan. Oo. Ayan, oh. Actually, talagang maganda ito, no? Dahil simula pa lamang, mga kababayan, marami pang mga mangyayari dahil nga po dito din sa pag-ugong ng impeachment kay uh, V P Sara. So, medyo ano pa ito, hindi lamang ho ito, marami pa ho ito, kabayan. Kumbaga, simula pa lamang ho ito, simula pa lamang. So, salamat po sa mga, ano, uh, Ma'am Shabilog, kamusta na ang buhay-buhay? Uh, guys, uh, salamat po sa mga nandito. Ayan, oh.
Legal na po yan. So, yan ang maganda.
Sina Tambiang.
Although mahirap-hirap po kasi ang kalaban po ay higante.
Hindi, actually, oo. Bantayan daw yung Malacanang.
Talagang
Maganda ito, kabayan.
nang iba na siya, manyakol, sabi ni Liz.
Kamusta yung live natin? Okay ba live natin?
Wala rin po si Sir Bisdak, no? Wala rin po si
Okay ba yung live natin dyan? Okay?
Okay lang. Ay, maraming maraming sabi ni Ariel. Kaya ako, big love, uh, shout out, shout out sa inyo lahat.
Hindi, ngayon lang ulit ako nakapag-live mga kababayan kasi kakarating ko lang eh. Yan sila Sir Mike, oh.
And uh, Tolamar, big love shout.
Si Ate Melby kasama natin. Hi guys. Magandang...
And
Ha? Pero ba? <clears throat> Tara, punta tayo. Interview natin.
Santos interview lang.
Meron pa? Meron pa ba? Wala na yata.
Wala na, wala na. Ayan, kaya sa lahat-lahat na nandito sa ating live, ayan, magla-like-like muna kayo.
Ha? Hindi natin yun si Uncle Biboy. Nawala si Uncle Biboy ba?
Sige.
Yung kasama ko?
Bata-bata niya ba?
Nagsama yun eh. Lang na, oo.
Ayan, at sa kuha natin dyan, oh.
Nawala bigla ba the case mo? Thank you, mama.
Pandesal na lang talaga mga kababayan. Pandesal na lang. Kain tayo. Thank you, thank you. Weekend talaga ako ba? Kaun sa pandesal.
Okay, mag-intro po muna tayo mga kababayan po natin. Sir Panats, maraming salamat po.
Thank you po sa ano dyan.
Yung bus dumadaan doon mismo sa
Like N G ah. Mas matagal kasi.
M R T na lang tapos.
Mm.
Punta ng ano, ng circle.